Oo, nakaka-distract yung kutsara. Ah, ganito ang gagawin.
Pang shoulder pala, ano? Paano to? Ganun lang.
Pampasexy.
Hindi daw. Kami yung uh, para kain ng hindi maubos ng uh, maganda rito.
Leftover?
Uh, mag-ingat kayo dyan. Si Maria at si Kamya nandun na sila.
Siguro nag-adyag ang angal eh.
Ah, yung mga ano, yung mga nag... Uh, parang ang sarap-sarap lumangoy dito, oh. Oh, sayang dito mga kaibigan. Nasira yung ano. Ah, sige, exercise. Maganda yan. Bago itong ano na to, ah. Ganito lang kasimple yan mga kaibigan.
Sige nga.
Napakasimple lang yan. So, ganito lang yan eh. Easy, easy lang yan. Mga ten seconds lang, ah, two seconds. Good morning, good morning mga kaibigan. Magkape-kape lang tayo, oh. Oh. Kape na walang sugar at walang uh, ano, walang uh, milk. At ang kasama ko ngayon ay siyempre si Missus Oh.
Mag-breakfast tayo.
Anong kinakain mo, mahal?
Oatmeal na may mm, soy?
Maggi. Soy, oo.
Mo, soy ng German.
Oo.
Yung <laughs> ano nila. Ito.
Yan ang gusto-gusto kasi nila yung Maggi. No?
Mm, sarap.
Oo.
Mm.
Oh, baka ikat ko to, mahal. Baka mabash na naman ako.
Bakit?
Pinakain kita ng ano? Ng soy. No?
Anong mali doon?
Hindi, baka ma-misinterpret nila. <laughs>
Mm.
Hindi naman siguro, ano?
Hindi ma-misinterpret. Ano? Wala naman tayong ano, magagawa.
Magagawa, ano? Oo. Ganyan talaga. No? Siya po ang may kagustuhan na kumain ng Maggi, mga kaibigan, ha? No?
Mm.
Oh, nasasarapan eh, oh. Rice or oatmeal, nilalagay sa Maggi.
Mm.
Sarap, no?
Sarap.
Oh.
Mm-hmm.
So, ayan mga kaibigan. Ah, sama-samahan nyo kami sa mga gagawin namin ngayon. Hindi pa, hindi pa kami sure, pero ang ano lang namin, gusto namin lumabas dyan sa nature or Hindi ko alam, hindi pa namin napagdesisyonan, no? Saka kung ano pa yung gusto ni Bonzo. No? So, let's do this. Hayan mga kaibigan, siyempre si Maria ay uh, dahil hindi siya komportable, nagba-vacuum-vacuum siya mga kaibigan dahil kami po ay mag uh, re-rearrange ulit mga kaibigan ng aming mga gamit. Ayan, oh, tignan nyo naman, grabe mga kaibigan, oh. Kasi mga kaibigan, plinaplano po namin na ito, ito po, ilalagay po namin dito, dito. Ta, kasi, uh, itong radyo natin, yung bagong radyo natin, ay ilalagay natin doon. Ano? So okay na, okay na mahal, malinis na.
Oo.
At uh, yun, iaano na natin yung ating uh, lagyanan ng uh, banga. Ito yung paglagyan na namin ng banga to mga kaibigan. At sinong gumawa niyan, mahal?
Ito.
Hmm?
Ikaw. Mahal.
Ako daw. <laughs> Dali lang mga kaibigan. Itulak mo. Itulak mo at ako ay kailangan kailangan i-ano ko to.
Ate ko.
Maalis yan. Kailangan uh, yun nga eh. But sandali. Labas siya. Ho, ho, ho. Nicht nur einfach schieben. Huwag mo lang itulak kasi wir müssen auch hoch, weil sonst, sonst ja, das meine ich ja.
No? Ah, das ist schwer.
Jetzt. No, no, andang maikat amin.
Ja.
Verstehst du, was ich meine?
Ah, da, dapat hindi naman na.
May isa.
Ah, mabalin, mabalin.
Okay na.
Okay na.
Yan. So, ilagay natin doon, mahal. Oh.
At least may saksakan na doon.
At least may saksakan.
Ah. Ayan. At least doon sa likod nito, may saksakan kasi dito.
Oo.
Ba't hindi ko maipalayo ito?
Hindi mo maipalayo.
Oo.
Yung i-zoom?
Pwede. Pero yung palayo, hindi pwede.
Hindi ko alam. Hindi ko alam kung bakit.
Ah, baka maximum na.
Oo.
Oh.
Dito na. Ano?
Anong itsura? Eh, parang hindi ko type.
Parang di matay?
Hindi.
Oh.
Parang, oh, hindi maganda.
Oo, no. Hindi masyadong ano. Eh kung dito kaya? Dito.
Parang bulky ang cabinet na yan dyan.
Ganon kaya? Oh. Ano?
Hmm. Ikaw, anong tingin mo?
Oo, bulky siya.
Bulky?
Oo.
It looks too heavy.
It's looks too heavy. Parang ako.
有人，
Teka lang, kasi natin yung ano.
Eh, paano kung yan, dito na lang sa likod dun?
Ah.
Nakataas naman yan. Hindi naman siya mab... Kung mataas, syempre hanggang dito yung radyo. Ma kita, kita rin.
Okay.
Kasi itong cabinet na ito, mas mababa.
O sige.
Eh yan eh, mas mataas eh.
Okay.
Kaya kung dito sa... Yun lang yung mga painting mo medyo maano dyan.
Yun ang problema ko kasi mag-ano na ako eh.
Medyo...
Mag-paint na ako. Mahal.
Eh, pwede ka rin pa naman nag mag-paint dyan.
Dito ano?
Oo, isangom lang mo dito yung stand.
Okay, garot. Ah, sige.
O, sige, try natin.
So ayan mga kaibigan, dito na po. Dito na po yung ating ano, may sounds kaya kailangan medyo anuhin ko, lakasan ko. Ano? Mahal?
Oo.
Ah, oh yan.
At si Jeb, inaayos ang kanyang mga painting. Iniba na namin, oh. Ganito na lang para ano, mas kita yung mga, yung radyo mas kita at hindi punong-puno.
Mm-hmm.
Tignan natin kung palitan pa or ganyan na. Hindi pa namin alam. Pero ganyan muna, ano?
Oo, para ano?
At yung mga iba, dyan na.
Hindi ko alam kung saan natin po ilalagay yan.
<laughs> Hindi ka di. Hindi pa namin alam.
Mm-hmm. Ito, ilagay na lang natin dyan.
Doon sa may T V.
Oo. Ayan, ganito na muna yung itsura ng ating uh, bahay mga kaibigan. Oh, diba?
Kain na, kain na, tira-tira. <laughs>
Kumain tayo ng tira-tirang uh, ulam kahapon, ano? Para hindi masayang yung ating...
Oh, yung nakuha natin kay Lola.
Oo.
Oh, itong Adidas, tapos yung may parang minudo siguro dito, no?
Hmm.
Ano ito?
Aha.
Oh, kainin natin. Kasi masarap.
Aha. Opo.
Oh, may sili pa. Mm.
Ah, may sili pa. Uh-huh.
Di gungay.
Digo, oo. Yung sabaw ang gusto ko rin. Mm.
Fertig dito. Das war richtig hart.
Mm-hmm. Okay. Salamat, salamat. Okay na yan, okay na. Okay na ako.
Okay na, okay na.
Oo, kain na, kain na. Grabe. Mm. Ang sarap nung sauce niya, ano?
Mhm. Ang sarap.
Mm.
Mm.
Mm. Ay, itong siling gusto ko.
Mm, sige.
Nilagyan na pala ng maraming sili. Ah. Mm. Mm.
Mm.
Sarap talaga, ano?
Mm-hmm.
<laughs> Hmm. Wala talaga akong masabi.
Kain ka lang.
Mm-hmm. I mean, sa pagluluto ni Lola, ni Mama.
Ah. Mm-hmm.
Talagang ang sarap.
Masarap talaga magluto si Oma.
Mm. Mm-hmm. Mm.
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 Magkamay na lang ata ako.
Okay, no?
Oo, nakaka-distract yung kutsara.
<laughs> Na-distract ka sa kutsara.
Oo.
Mm-hmm. Kamay, kamay, kamay na, sige.
Oh, kasi kinamay naman.
Mm-hmm. Ay, you mean kinakamay to?
Mm-hmm.
Mm. Oh. Ma, ano, maanghang yung sili.
Oo, malakas ano.
Mm. Anak.
Ah.
Probiere diese Füße, komm.
Nee, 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 auf gar keinen Fall.
Boah, das ja. Ich habe auch mal probiert, das ist nur Fett.
Ja, nee. Nee, das ist, das ist Gelee eher.
Dieses Fettige mit Kokos eingelegt ist, das, da kriege ich uh, Gänsehaut. Nee, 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 das.
Ich habe den Knochen im Mund gehabt, ein Zeh, boah. Es geht, aber es ist halt nur so weiches Fett oder was auch immer ist.
Das ist ja so, so Gelee eher.
Gelee, Kami.
Haut und so.
Mhm.
Das besteht, besteht nur aus Gelee.
Oh, super.
Also, oh. Ich weiß gar nicht, wie Mama und Papa es essen kann.
Aber Zitronen, das kann man gar nicht essen, ist so hart.
Mhm. Mm.
Das ist so viel Fett.
Kain po.
Hm?
Fett, ne. Fett kann ich nicht leiden, ne?
Maulan-ulan ang weather ngayon. Yun, tignan nyo yung sky.
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to.
Hintayin natin tong dalawa, mag-order muna ng kape at saka yung gusto ng mga bata na ice cream daw.
Ayan yung libre nating kape.
Jetzt schmeckt es. Ja, genau.
Ayan yung libre nating kape. Ayan.
Hmm.
Para lang sa'yo.
Parang sa akin.
Wow, ang sarap talaga ng kape nila rito. Ano? Mahal?
Oo, masarap.
Hmm?
Para, paano na yung ice cream ni Liam? Nakat
Nakatulog na. Gisingin mo.
Liam, dein Eis ist hier. Nag-order lang kami ni Kamya ng masaramsam at kape para kay Jeb at si Liam. Ice cream si Kamya, parang ice cream rin na may uh, dough. Masarap. Yun, parang sweet-sweet lang na konti at yun, balak namin na mamasyal sa labas. Mag-walking-walking lang kasi Sunday ngayon. Ito pa pala yung isang in-order ni Kamya, parang wrap. Wie heißt das nochmal? Tortillas.
Chicken tortilla wrap.
Chicken tortilla wrap ang pangalan. Ngayon ko lang matikman ito. Masarap pala. Hindi na niya maubos kaya ako nang kakain.
Mm.
Hmm.
Kami yung uh, para kain ng hindi maubos ng aming ng aming mga anak.
<laughs> Leftover? Oo, naubos naman nila. Hindi naman palagi.
Mm-mm.
Mm. Masarap ito. Ito yung orderin ko pag next time na pupunta tayo dito.
Ano yan? Chicken. At saka parang ano.
Chicken tortilla wrap. Meron ibang, pwede ring beef, pwede ring ibang mga laman.
Ah.
Mm-hmm.
Interesting. Nakakabusog ba yan o hindi?
Mm.
Hindi ano. Kailangan mo ng dalawa.
Depende. Siyempre kung menu, may french fry or something else, at may mainom, mabusog ka rin.
Ah, siyempre, oo, siyempre.
Pero ito single lang na binili namin.
Mm.
Ito lang.
Ah, pwedeng i-ano ko yan, i-combine ko sa ano, favorite ko.
Liam, kannst du bitte meine
Mm-hmm.
Akala namin walang masyadong tao. Ang dami palang tao pa rin, oh. Nakapark dito sa parking area. Ah, dito po tayo pupunta, no? Siyempre, dire-diretso lang tayo mga kaibigan. Ako'y naghahanap ng basurahan para ibasura natin to, oh. Dito, right, right.
Ah, hier.
Here, right.
Das ist ja auch noch.
Oo.
Ich weiß den Weg. Rüber.
Ah. Ah. Ay, nako. Mag-ingat tayo rito mga kaibigan, no? Ha? Ah, mag-ingat tayo dyan. Ha? Siyempre, nandito na tayo mga kaibigan. Ayan na. Madami pa rin tao. Green na green pa rin. Komm, rennen wir. Nandito na tayo mga kaibigan. Ah, ich kann nicht. <laughs> Ayan. Ang tagal na namin hindi pumunta rito mga kaibigan. Oh. Oh, di ba? Playground. Ito yung dinadayo rito, yung mga playground at saka yung restaurant dun. No? Ayan. At saka yung, siyempre yung lawa. No? Saan yung mga yun? Ah! Ah! <laughs> Ah, di ba? Nandito na tayo sa lawa. Tumaas yung tubig mga kaibigan. Oh, grabe, tumaas yung tubig. Oh. Parang nawala na yung ano dito. Dito kami galing kanina mga kaibigan. Huh? Diyan sa playground na yan. Oh, ang ganda ng ano na to? Lake. Tapos may mga nagfi-fishing fishing pa dun sa ano. Nasaan yung mga nagfi-fishing fishing? Oh, ayan oh. May mga fishing rod sila. Ayan, nagpapahinga si Liam mga kaibigan. Napagod tong batang to. Si Maria at si Kamya nandun na sila. Ayan oh. Ah. At yan yung view natin. Akala ko ba magpapahinga yun? Ay, nako. Ah, dito uh, madalas pumupunta yung mga nag-i-stroll. Nagja-jogging, no? Nagja-jogging rin ako dito mga kaibigan. No? Pero matagal na panahon na yun. Oh. Oh, yan sila. Bakit tumigil ang mga ito? Huh? So, ah, may boat pala dito. Oh, may boat ano?
Ayun siguro nag-adyagang angel eh.
Ah, yung mga ano, yung mga nag, uh, yung fisher.
Oo. Anong, oo, yung nagbanbaniit.
Fisherman. Yung agbanbaniit, oh.
O, yung mga gamit nila iniwan dito. Tapos, kasi may nakita kami kanina eh. Di ba?
Ah, may nakita kayo?
Yung nakita natin kanina na ano.
Oo. Oo. Oh, ganda dito mga kaibigan talaga. Oh. Aha. Ay, nako. Parang ang sarap-sarap lumangoy dito, oh. <laughs> Di ba? Oh. Sa mga mahilig ng uh, tubig na kagaya namin, ang sarap lumangoy dito. Pero ang lamig nito, kaya walang lumalangoy. Di ba? Sina Missus naman at sina Kamya nandun. Oh, di ba? Dito tayo galing mga kaibigan. Tapos yan, nag-round tayo dyan. Dito tayo naglakad. Ayan. Tapos, ayun na sila. Nauna na sila. Dire-diretso kami dyan. No? Dyan. Oh. Oh. Tapos pabalik kami dun sa may parking dito sa likod. No? Oh, sayang dito mga kaibigan. Nasira yung ano. Gusto sana namin pumunta dyan. Ay, ingat ka dyan, anak. Oh. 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 Di tayong noon pumupunta kami dyan. Maganda rin yung view dito, ano?
Oh, ang ganda.
Oh.
Ganda na.
Maganda yung view. Oh. Yung sunset nga lang hindi natin makita, oh. Sayang. Ah, sige, exercise.
Oo.
Ah, sige. Mag-exercise yung dalawa. Sira, ano?
Hindi, ligpit hindi.
Ah, ipaano mo yung kahirap niya. Siyempre, nasanay kang nag-exercise eh. Oh, exercise tayo dito. Oh.
Also bei mir geht's.
Ganito lang kasimple yan mga kaibigan.
Sige nga.
Napakasimple lang yan. So, ganito lang yan eh. Easy, easy lang yan. Mga ten seconds lang, ah, two seconds.
Hindi mo talaga na ano?
Hindi. <laughs> Ang bigat ko. Tapos masakit dito.
Ah, sumasakit yan. Oo, masakit. O, si Liam tum tumaas na doon.
Uh, oh. Nandito pala tong mga kaibigan ko na to mga kaibigan, no? Oh. Ah, diba? Si Liam, si Kamya at si Maria naman. Sige, exercise lang. Mag-exercise tayo tuwing umaga, ano? Oo. Maganda yan. Bago itong ano na to, ah.
Grabe. Hindi lang sa tiyan, pati dito eh.
Maganda, ano? Pati dita. O, sige. Maganda, ano?
Oo.
Ah, ah. Sige.
Oh, anong gagawin dyan?
Hindi ko alam. Paano to? Ginaganon?
Hindi ko alam.
Ha? Paano? Ah, ma-exercise siguro, ma-stretch siguro yung ano, dito mo, dito.
Tignan mo kasi may picture, di ba?
Oh?
Sa tabi.
Or dito. Ah, pang ano lang to, pang kamay. Para ma-stretch, stretching.
Ah. Siguro. Ay, doon may picture doon, oh.
Saan?
Ah, ganito ang gagawin.
Pang shoulder pala, ano? Pang shoulder.
Ah. Pwedeng pa side tapos pa front.
Tapos ito naman, ah, ito yung ano, pang lahat-lahat na.
Ah.
Tapos ito naman, hindi ko alam. Tapos ito,
Yun yung ano, nasa dito.
oo. Wie macht man das?
Ayan, sige nga.
Paano to? Ganun lang.
Yun nga nasa picture, di ba?
Ganun? Anong ginagawa niya? Wie macht man das? Anong ginagawa niya nasa picture?
Kasi may, yun.
Was macht man da?
Ganun. Pang, pang ano, pang, pang pasayaw, pang sexy.
Pangpasayaw. Pampasexy.
Hindi daw.
Da musst hast du, dreh dich um, da sind die Symbole, die musst du abwechselnd berühren, während du äh, balancierst, ohne dich festzuhalten.
Ah!
Ah.
Ne, unten ist auch, schau Papa,
Ja,
No way.
unten sind auch welche.
unten.
Das schaffe ich.
Das ist für die Füße vielleicht.
Ah, ganun pala.
Ah, sa paa.
Ganun. Ayan na yung boto mga kaibigan, no? O, di ba? Ang ganda talaga ng view dito, oh. Oh. No. Beautiful view. Ah.
Tapos, sina Maria at uh, Liam naman at uh, Kamya, nandun sila. Nag-e-exercise dito. Pwedeng mag-exercise. Dito po mga kaibigan yung uh, grill zone. Dito sa may lake, no? Pwede tayong mag-grill dito. Kaya kung mapapansin nyo, ang daming mga ano, oh. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ang daming mga basurahan. Oh, nagkalat dyan, oh. Oh. Oh, di ba? Yan. Dito po uh, nag-grill yung mga tao. No. Dito lang uh, sa uh, hindi maraming lugar dito sa Augsburg. Ito yung isa na pwede kang mag-grill. Kasi mga kaibigan, hindi ka basta-basta mag-grill dito, no? Kailangan dun lang sa ano, kung saan na uh, hindi bawal. Ang ganda rito, my goodness, oh. O, di ba? Oh. Oh. Ay nako, grabe ang ganda. Oh, dito, sa buong lugar na to. Hanggang doon sa kabila, pwede tayong mag-grill dito, no? Dito, uh, paminsan-minsan, dyan pa sa ano na yan, sa may damuhan na yan, nagte-tent pa sila rito, no? Nagka-camping overnight, no? Tapos yun, nag-grill sila. Tapos, uh, yun, yung mga nagfi-fishing. Saan na yun? Yun, di ba? Maganda rin dito. Ang problema nga lang dito mga kaibigan, ang lamig ng tubig, no? Hindi kagaya sa Italy na pinuntahan natin na ayos yung tubig, warm. Ah, dito sa Germany, grabe. Ice water, no? Ayan, sa bahay na to yung ano, yung bahay ng nagre-rescue. Oh, Red Cross. Ah, ayun yung Red Cross. At uh, syempre, pumunta tayo rito. Ah, di ba? Huh? Maganda rito. Huh? Kommst du nicht mit?
Hmm.
Ha? O, tapos yan yung nagbabaniit. Ah. Oh, mahal.
Oo, maganda.
Tignan mo naman, oh, ang ganda rito, oh, di ba?
Oo, nagpicture ako.
Nagpicture ka. Oh. Oh, ayan si Liam. Liam.
Mama?
Was machst du hier? Ah. Parang ang sarap mag-dive dito, oh. Tapos maglangoy-langoy dyan. Hmm. Malapit na tayo, dyan lang. Dito lang sa likod ng mga punong kahoy na yan. Oh. Ah, yan yung mga fisherman. Tara na.
Oo.
<laughs>
Mhm.
Uwi na tayo mga kaibigan. No. Let's go home. No.
Ich esse die letzte.
Anong ginagawa nila? Ah, linilinisan pala yung shoes.
Yeah.
Kami, ich esse die letzte von dem Gummiding. Okay.
Ah, hindi. Yung bag. Saan mo gusto tong bag? Sa'yo?
Oh, sa akin.
Sa'yo. Hmm.
Ang ganda ng sunset natin. Ganda.
Baby, you give me ice and fire.
Was ist denn da zusammen?
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Ladies and gentlemen.